At paano nyo malalaman kung ahas ang isang tao? Tingnan nyo kung may mga inahas na. Diba? Dahil sabi nga natin, look at the history eh. Ngayon, you might have the privilege to be the first one. Wala kayong matitingnan. But chances are, kung yan ay more than 20, 30 years old, meron na yung track record ng kanyang behavior. Tingnan ninyo. Kung kinakagat niya yung mga dating tumulong sa kanya, kakagatin din niya kayo kahit tulungan niyo siya ngayon. Kung tinutuklaw niya yung mga dating gumawa sa kanya ng mabuti, at ngay galit na siya, tinutuklaw-tuklaw niya, asahan niyo pag sa inyo nagalit, tutuklawin kayo. Naku, marami na tayong nakita, sweet na sweet na mga families, magkakaibigan, pasyal dito, labas doon. They have business together. Mamaya, minumura ang isa't isa, nagkakagakagalit dahil nag-away na sa pera. Yung mga sweet, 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 kaibigan, kaibigan, naku, kung gaano kaya katagal na naman ito bago sila magpuntahan na naman at magdemanda. Ako, hindi po ako binayaran, hindi tinupad ang salita. Eh kasi tiwala kayo ng tiwala. Tingnan nyo ang track record. Kung marami nang nakagalit, chances are makakagalit din kayo. Isang napakalaking pagsubok sa pagkatao, dapat marunong tumanaw ng utang na loob. Pagka sila ay nagsasalita ng pangit laban sa dating tumulong sa kanila, huwag niyong asahan na may mabuting manggagaling sa mga puso ng taong ito.